Hello everyone! Yan, for today's video guys, kasagsagan ng init, 109 yung init. Nandito kami oh, sa park na malapit sa dagat. Oh, sila kuya may nag-fishing dito. Nanghuli sila ng isda. Yan sila kuya. Nag-fishing. <laughs> Muffy!
Pang ano niya.
Ay, hipon!
Ano, kuya, may nahuli ka na?
Hipon yung kuha nila. Ay, hipon yung inano.
Pain.
Pain.
What's this one?
Fish. Catch fish. Yeah, kasi kuya,
Dito pala mag ano.
Kuya catch fish.
Yung pain nila ay ano, hipon. Dito manghuli ng isda. Malalim siguro, Tete, no? Ang layo naman yan. Yes, you want to swim? You want to swim? Ang lawak ng ano, ang lawak ng playground dito.